Uy. Ah. Sarap yan. Nanag. Kung tawagin. Yan. Mabilis lang rin maluto pag ganitong ano, binabangi sa baga. Pag ay nagkulay itim yan. Ito na yun. Yun. Ayan oh. Ayan sinasabi ko eh. Luto na yung kalahati. Aray, hindi pa. Mabilis lang rin maluto, mga kalapnoy. Yan. Siyempre, papaypayan para laging Lumingas ang baga.
Sa kabila. Dumapa ka, magihipan mo.
<laughs> Kaya ba'y nakatikim na ganitong ano, binabangi lang?
Dumapa ka, pang reels.
Ah.
Kadapa ka sa hipan mo.
Pagkatapos kumain na rin, ano, diretso sa ano, gubat. Yan, oh. Yan. Yan, napuputo ka na yun. Yun, oh. Parang ano eh, yung ano, yung watusi. Parang watusi. Ah, malapit na makatikim. Bago makatikim, taon. Ari nga pala eh, ano, diyan ko kinuha. Pag may tanim, merong ano, anihin. Yan, lapit na to. Kunting ano na lang. Luto. Yan. Yan, shoutout nga pala sa aking mga solid supporter diyan. Lagi nakasubaybay. Thank you sa inyo.
Ganun kami nung maliliit pa kami. Nagbabangi ng mais sa probinsya. Malapit na itong isa. Nauna pa yung maliit ah. Pwede na to. Ayan mga kalapnoy. Mumukbangin na. Makita si Bibang. Ah, Bibang ah. Dali, dali. Kainin mo na to.
Oh, baka mataga kang yero ha.
Oh. Bago kakainin, papagpagin muna mga kalapnoy. Kain po tayo. Mainit. Sarap. Ihip muna, mainit. Sarap. Wow. Mainit nga lang. Wah. Init. Tik, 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 tik. Ano kaya aso naman dumali eh. Manok ang pinapakain ko eh. Ito talaga naman, binigyan na dun eh. Patakaw naman na rin galisin, are.
Baba, pakainin mo.
Hmm?
Yung si Jaguar, bigyan mo, nasa baba.
Oh. Kumakain ka ganyan. Abay, kain din eh.
Sarap.